Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Alamin ang tamang sagot. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Sa anong taon itinatag ang unang Pilipinong Republika? Sino ang unang pangulo ng Pilipinas? Ano ang naging tawag sa mga Pilipino na sumuporta sa Amerika noong World War II? Ipinagbabawal ang pagmamay-ari ng lupa ng mga prayle sa ilalim ng anong batas? Sino ang naging pangulo ng Pilipinas nang ideklara nito ang kanyang kalayaan mula sa Estados Unidos? Anong bansa ang sumakop sa Pilipinas noong World War II? Saan isinagawa ang unang rebolusyon laban sa mga Kastila? Sinong Pilipino ang nagsilbing unang punong ministro ng Commonwealth ng Pilipinas? Sino ang tinaguriang ama ng wikang pambansa? Sa anong isla matatagpuan ang Banaue Rice Terraces? Sino ang tanyag na bayani ng Mactan na pumatay kay Ferdinand Magellan? Aling dinastiya ang namayani sa Pilipinas sa loob ng mahabang panahon sa kasaysayan nito? Saan idinadaos ang Araw ng Kalayaan tuwing Hunyo 12? Ano ang isa sa pangunahing sanhi ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas? Sino ang nagproklama ng batas militar noong 1972? Saan idinaos ang edisyon ng People Power Revolution noong 1986? Ano ang tawag sa mga banyagang mananakop na nagdala ng Kristyanismo sa Pilipinas? Sino ang tanyag na bayaning isinilang sa Kawit, Cavite? Sino ang Pilipinong mang-aawit na pinalad na sumikat noong 1970s? Saan nagsimula ang People Power Revolution noong 1986? Sino ang naging Pangulo ng Pilipinas pagkatapos ni Ferdinand Marcos? Ano ang kilalang simbolo ng pambansang pagkakaisa ng mga Pilipino? Sino ang unang babae na naging Pangulo ng Pilipinas? Ano ang pangunahing relihiyon ng Pilipinas?
Sino ang unang babaeng Pilipinong nanalo sa Miss Universe? Ano ang isa sa pangunahing sangay ng pamahalaan ng Pilipinas? Anong taon naganap ang People Power Revolution? Sino ang tanyag na general ng Republika ng Pilipinas noong Himagsikang 1896? Sino ang tanyag na Pilipinong manlililok ng kahoy na naging pambansang alagad ng sining? Ano ang tawag sa mga makasaysayang pook na naging saksi sa mga laban ng Katipunan? Sa anong lungsod matatagpuan ang pinakalumang simbahang bato sa Pilipinas? Sino ang itinuturing na ama ng propaganda movement? Anong isla ang tanyag na grupo ng mga isla na isang lalawigan sa Pilipinas? Ano ang tawag sa orihinal na mga mamamayan ng Pilipinas bago dumating ang mga dayuhang mananakop? Sino ang naging unang Pilipinong Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas noong 1944? Ano ang tawag sa pagsakop ng Espanya sa Pilipinas mula 1565 to 1898? Saan natagpuan ang mga sinaunang Manunggul Jar? Ano ang tawag sa proyektong pang-imprastruktura na ipinatupad ng rehimeng Marcos 2022? Ano ang tawag sa pagtutulungan ng mga kasapi ng barangay sa mga proyektong komunal? Sino ang itinuturing na ama ng Katipunan? Aling wika ang opisyal na wika ng Pilipinas? Sino ang kinikilalang unang santo ng Pilipinas? Saan ginaganap ang Pahiyas Festival? Sino ang tanyag na bayaning babae na naging leader ng mga Katipunero? Ano ang tawag sa tradisyonal na pagtutuos sa pagitan ng mga kagawad ng tribu sa Mindanao? Sino ang tinaguriang hari ng komedya sa Pilipinas? Ano ang tawag sa proyektong imprastruktura na naglalayong mapabuti ang transportasyon sa Metro Manila?
Ano ang masasabi nyo tungkol sa ating napag-aralan ngayon mga kababayan? Mag-comment lang sa ibaba at sisikapin naming masagot ang inyong mga katanungan. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa aming channel at nagustuhan nyo ang aming mga videos, mangyaring mag-like, comment, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming ia-upload na mga videos tungkol sa kulturang Pilipino. Mabuhay tayong lahat!